Ipinaliwanag ni dating Public Works and Highways Secretary at ngayoy Senador Mark Villar kung paano niya pinamunuan ang DPWH sa ilalim ng Administrasyong Duterte sa pagdinig ng Independent Commission for Infrastructure. Itinanggi naman ng ICI na may mga opisyal na nagbitiw sa kanilang hanay. Si Jayson Rubrico magbabalita.
Humarap si Senator Mark Villar sa pagdinig ng Independent Commission for Infrastructure bilang resource person sa nagpapatuloy na investigasyon hinggil sa mga umano'y maanomalyang flood control projects. Itinanong kay Villar kung paano niya pinamahalaan ang Department of Public Works and Highways noong siya pa ang kalihim sa ilalim ng Administrasyong Duterte.
Went well. The senator just explained the processes he applied or he used during the time that he was DPWH secretary with regard to how he managed the department.
Muli ring humarap sa ICI ang mag-asawang Curlee at Sara Discaya. Ayon sa komisyon, humiling ang mag-asawa ng dagdag na panahon upang makuha ang ilang dokumentong hinihingi ng ICI.
They were asking time for them to retrieve certain documents which the commission requested.
So anong document po ito?
I cannot divulge that, but they asked for time to retrieve these documents.
Nakatakdang muling humarap sa ICI hearing ang mag-asawa sa alas 2 ng hapon sa October 15. Samantala, itinanggi naman ng ICI ang mga kumakalat na balitang may mga opisyal na nagbitiw sa komisyon.
There's none. I mean, we remain, the commission is, sabi ko nga, buo pa ang commission, and in fact, we continue with our mandate to investigate and to look into the flood control project. At the same time, the other infrastructure projects which were supposedly anomalous.
Sa gitna ng mga pangungwestiyon sa kakayahan at integridad ng ICI, natanong kung may mga mapapanagot ba sa kanilang investigasyon.
It's an ongoing process. As long as we complete the case build-up, then we will file the necessary recommendation and filings before the Office of the Ombudsman or any other government agency.
Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ako si Jayson Rubrico, SMNI News.